Ayan, ito. Ano naman kaya ito? Nabuksan kong ito.
Ano gayan? Ay, alam ko na kung ano yan.
Ano naman ito?
Kailangan, kailangan natin yan ngayong tag-ulan. Ano ka ga?
Ano ito?
Ay, tingnan mo.
Plastic?
Anong plastic?
Ba't tayo mga kailangan ng plastic?
Uy, kahit ikay naka-shoes.
Aba!
Kunyari, may suot kang shoes mo. Ay, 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 kunyari, naka-shoes ka.
On.
Isuot mo to. Isusuot mo, Queen, ay anong isa. Ayan.
Ah, ano isusuot ko muna?
Naka-shoes ka dapat.
Ah, naka-shoes muna.
Yes. Kunyari, uh, tatawid ka ng baha.
Oh. O, yun, kunyari, tatawid daw, tatawid ako ng baha.
Oo, naka... Isusuot mo ngayon siya dito bago ka bumaba ng sasakyan or...
Ayan. Ay, ay, ta, kabila ata ito eh. Hindi gari sa kabila.
Ha? Hindi ka diyan?
Parang, parang are dapat. Are, garni ang itsura niyan. Okay, kung tatapak daw kayo sa mga baha-bahaan, isusuot ninyo ang inyong sapatos din eh. Tapos ngayon, may zipper. Mm.
Kita ka diyan.
Ayan, oh.
O, isuot mo to. Isa pa. Para...
Abe, hindi nyo kunin ho yung camera, inay, para wala nang cut-cut ito.
Hindi ka rin naibaba. Hindi ka rin naigayaw. Paano ka, aray?
Ano?
Ah, kukunin ko na lang?
Aray, ito, garne.
Okay. Isuot mo rin yung isa.
Ganyan yan, guys, ha.
Ayan. Kunyari, tatawid kayo ng baha. Oh.
Mm.
Ulanan. Mag-o-office kayo, papasok kayo sa school.
Oh, yan. Ganyan.
Ayaw niyong mabasa yung sapatos nyo, yung medyas nyo. Eh, magbaon kayo ng ganito. Oh, diga?
Oh, ayaw.
Safe na safe yung sapatos nyo.
Safe na safe nga naman.
Mm, yung sapin nyo. O, diga?
Mm.
Pwede ka na ngayon pumasok sa school.
Ang galing!
Pwede ka na mag-office or pumunta sa kung saan mo gustong pumunta na hindi nababasahin yung sapatos.
Nababasa ang sapatos.
Ayan, oh.
Oh.
Pwede pala kay T J yan.
Marami, oo, lalo na sa mga estudyante na ang dami ngayon binabaha, diga?
Oo, ang ganda. Mm, ang ganda, ang ganda.
Ayan, oh. May iba pang kulay niyan.
Pero syempre, keep safe everyone, ha, sa mga nakakaranas ng pagbaha.
Oo.
Mm.
Ayan, ang ganda, Queenay. Dapat lagi tayo may baon na ganan, ano? Lalo, hindi mo masasabi na kunyari, ikaw ay kailang, oo.
Mm-mm, ganda. Totoo. May importanteng lakad, tapos ngayon ay dada, dadaan ka sa putikan.
Aya, oh.
Oh, syempre ito, para safe ang sapatos. Syempre kung magandahan na susuot mo na, na sapin, ay alangan namang ibabad mo sa putikan. Syempre para safe, mga kailangan tayo ng garne ngayon.
Ayan. Mm.
Mm, di ba?
Yan, nasa yellow basket ni Queen na yan.
Nasa yellow basket lang yan, guys. Kung gusto ninyo. O, pasabong.
O, astig naman, ah, diga.
Mm-mm. At saka
Mm.
Pabili na nga bukas.
hindi, at saka hindi na, parang hindi naman nakakahiya isuot eh.
Ang, ang gaan sa, magaan?
Pag nasa loob, parang maporma din siya.
O kaya nga, meron di tali. O, may tali kasi siya. Dali mo nga din eh.
Tsaka may zipper din sa unahan.
Ah, zipper pala yun. Tingnan mo nga yung isang yun. Ayan, oh. Uh, alisin mo yung ano.
Zipper?
Oo. Ayan, ganun lang.
Ayan. Ganyan.
Easy.
Aking in-order din sa cafe naman ay bangsilog. Kasi napakadaming serving talaga ng bangsilog din sa cafe naman.
Ilang gayat yan, eh. Mo.
Tapos, si Kuya Aimon gumawa pala ng kimchi.
One. Yes. Ang aking favorite na kimchi.
Yummers. Ang sa inay ay spam silog, guys.
Ayan. Ito yung akin. Alam na ni Aimon kung ano yung favorite ko dito. Wala, wala ito sa ano, wala ito sa menu.
Pero hindi, pero hindi. Yan.
Baka hanapin ng iba. Kumbaga to special ko lang. Special lang para sa
Wow. Ay, saan yung biyok niya? Yan.
Special lang para sa akin. Ginagawa lang to ng aking anak para sa akin. Mm.
Wow, ang taray mo naman.
Ay, request ko to eh.
Sosyal. Ang akin, ayan. Oh, ang bangsilog din sa cafe naman. Samahan pa na napakasarap na suka. Ayan, oh. Mm, napakadami talaga. Grabe. Hindi ko naman rin mauubos eh. Yan, ang baso namin, garni na dahil para iwas basag-basag. Mm.
Pero ang ganda.
Ganda. Mm. Ayan, o, tinan ninyo. Oh, my favorite. Sa egg, malasad.
Maganda ngayon yung camera.
Mm.
Ano malakas na gamitin?
Mm.
Oh, gusto mo dito.
Ang sarap mag-wifi ng kaya no?
Mm.
Oo.
Kimchi.
Kaya nga.
Kaya ako nakachinelas. Akala ko hindi kami tuloy.
Ah, oo, no.
Ayan, sabi na rin, walang yellow basket. Meron na yung yellow basket. I-check mo dahil yan. Yan, yung basket na narere yan. Imulat mo ng papagayan ng iyong mata at makikita mo ang yellow basket na sinasabi ko. Ikipumikit na at kapkapin mo.
Eh, lalo nang hindi makikita kung pipikit best friend, ah.
Oh. Ala, lagi ka naman si ganyan. Ayun naman, isalitain lang naman. Aray, may tototohanin naman.
Pero hindi. Yung minsan dati ako'y, ang,
Ay di nakagayan yan, parang pikit
Pumikit ka at kapkapin mo.
wow.
tapos kap-kap.
Dati natatandaan ko yung ang Lola Imay, may pinakukuha sa akin karet.
Oh. Oho.
Sabi, ay hindi pala karet, dahil baka.
Ay di.
Basta may pinakukuha yung sa akin sa silong. Sabi, hindi ko nga makita. Sabi, eh, pumikit ka at kapkapin mo.
Sabi, pumikit.
Big, ako'y masunurin talaga.
Pumikit nga.
Bata pa naman ako noon. Eh di ako'y pumikit nga.
Tawarin man kayo.
At kinapkap ko nga. Eh, bigla nga nakita ko. Sabi, ay nakita ko nga oh. Eh, dahil sa ganito eh, parang sa gatong bubong.
Oo.
Na sa kisame, ganun.
Di kayo salitain nga yung pumikit ka at kapkapin mo.
Si Mahal naman, pag,
Pag ano, pag hindi pag hindi mo makita, ituturo ko sa iyo. Parang ganyan, may may gayon.
pag may hinahanap si Mahal, wala nang ginawa kundi, mm, ano, ngaw-ngaw na ngaw-ngaw.
Ngaw, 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 ngaw.
Sabi ko, sabi ko, imat mata ang iyong itingin, hindi ang bibig mo.
Ya, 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 ya.
Ah, ganun.
Nagkakalabasan na kayo. Gaano ka sinasabi ninyo pag hindi makita ang isang kagamitan?
Pero dapat, queenay, explain mo kasi sa kanila, hindi nila kasi alam yung
Tawari naman. Iyan, di yan, di yan sa yellow basket. Ay, yellow
Oo
yellow
basket, pahiram nga ho.
nga.
basket.
Garne. Garne guys, ha.
Parang mga walang ano.
Oo, hindi nila.
Itay, itay. I-explain ko sa inyo ang yellow basket na sinasabi ko.
Sinong gina?
Ayan! Kita ho ninyo yung video iyan. Tapos aray, makikita nyo yan. Yung may dilaw na iyan. Yan, i-click nyo ho yan.
Yun.
At yan ang yellow basket. Lalabas nyo dyan yung produkto na gusto ninyong i-check out.
Eh, hindi naman yata yelo ang basket. Yelo ka talaga.
Yellow, taga yellow. Oh, yellow, yellow, yellow.
Ah, okay.
Iyan, yan. Oh, ngayon, alam na ho ninyo.
Ayan.
Nasa baba yan.
Ay siya, mag-check out na diyan.
Parteng
Mag-check out na. Sulong, sulong. I-check out mo na yan. Yung produktong iyan. Dali. Nang ako may may benta.